So, ayan guys, uh, ako po ay naglilinis sa mga bote. Ayan, ayan, mga bote. Yan po, yun. Sa bote ng gin po yan. Ano? Bali, apat po yan. Bali, anim po yan, kaya na nagawa ko na yung isa. Kasi naalala ko, pwede ko po siyang i-vlog sa inyo, no? Ayan, kasi ito po yung mga problema po namin, no, sa uh, labas ng tindahan. So, gagawa po tayo.
Ayan. Okay mga kaogang, tara, tignan natin. Uh, actually, may nailagay na po ako doon. So, ano siya eh, namumroblema talaga po ako sa, sa pupo ng pusa, pupo ng, uh, ng aso. And then, napanood ko po to dito rin po sa Y T, yung mga nagva-vlog from India, na uh, ano po daw to eh, uh, totoo po raw, effective po daw to. Ayan, no? So, hindi ko alam kung bakit, anong meron dito sa tina na to, na kulay blue, at ilalagay mo siya sa isang bote, mapa-plastic o mapa-bote po siya na babasagin. Okay lamang po dahil yun po yung free ko, diba, na empty bottle. So, uh, talagang, uh, ano na po yan, magto two weeks na po nakalagay yan, wala naman po talagang tae. Ay,
What? Oh my god!
sorry po, uh, wala po siyang dumi or pupo ng, uh, ng aso. Problema namin dito yung pupo ng aso talaga, tsaka pupo ng, ng uh, pusa. Pero yung sa pusa namin, hindi naman na problema kasi meron naman po siyang kuskos na pinagpupupuan, no? Sa pasintabi lamang po dyan sa mga hurt, baka kumakain kayo. Okay, tara tignan po natin mga kaogang. Yan po yung isa dyan ko nilagay sa bandang kanan ng aking tindahan. Ayan po yung dating ko na nakalagay dyan. Bali kasi apat din, ah, dalawa po yung ginawa ko. Yan po yung nauna sa parteng kanan at dito naman isa sa parteng kaliwa. Ayan, yan po yung harap ng tindahan ko. Kasi madalas dyan po talaga na uh, nadumi yung mga ano, no, mga aso. Ayan. Oo. Ayan po yung sa tapat ko. At yan, uh, nilagay ko rin po yan yung tapat ko. Ayan, magkabilaan yan para uh, talagang uh, <laughs> wala na siyang, uh, hindi na siya dyan dudumi, no? Ayan. Effective po siya. Malinis po yung kalsada. Kita nyo naman po, no? Dati talaga, ang name po ng aming street, eh, Dama de Noche. Eh, sabi nga nung ibang uh, residente, dapat daw dito, Dama de Tae. <laughs> Eh, ngayon, ayan, dito may sa may tapat namin, as in, uh, wala. Ayan, malinis po siya. At uh, uh, talagang uh, effective po siya. Hopefully, no, talaga totoo po siya. Pero two weeks na kaming may, merong ganyan, eh, talagang wala po. Ayan. At uh, maganda po yung ganyan, malinis po yung ating harapan. No, linis mo, tapat mo, ah, yung harapan mo kasi kailangan may tindahan ka, dapat mabango. May, may mga tinda pa naman ako mga pabango. Sabihin eh, bantot ng harapan ng tindahan ko. O, ayan, yung magkabila. Ayan po kasi yung pinto na yan, kabila, parking po namin. So, ayan po yung harap ng tindahan. So, di ba, kita nyo katapat lang po siya. Mm, yun po. Ayan. So, kita nyo po. At uh, naisip ko rin po na lagyan rin po yung aming kapitbahay kahit isa. Ayan, kasi madalas dyan din po may pupo yung uh, pusa, no? At uh, nilalagyan ko siya kahit isa para ano, kasi may mga halaman siya dyan eh. Kaya ayan dyan nagpupupuan. Tignan natin talaga kung uh, iiwas din po sila dyan, ano. Ayan, binigyan ko sila kahit isa at uh, nagsabi naman ako na maglalagay ako sa kanya kasi baka hindi nila alam at itapon. O, ayan. Buti nga hindi pinaglalaroan ng mga bata. Ayan, malinis na siya sa Mga kaogang, no, nag-search po tayo regarding po doon sa tina na yan, ano. At uh, talagang namumroblema kami sa mga uh, pupo ng mga aso at uh, pusa. Pero effective naman po siya kasi uh, nakagawa na ako ng uh, dalawang piraso niyan dito sa harap ng tindahan ko. At talagang problemado talaga kami sa mga pupo po, no. Pero ayan, uh, magto two weeks na po na meron yung dalawang bote ko doon sa harap. Ha? Wala nang pumupupo sa harap ng uh, tindahan namin, no. Talagang kasi pag may pumupo dyan, amoy na amoy rito sa loob ng bahay namin, ang baho talaga. Ngayon, naisip kong i-vlog. Ayan nga, yan po yung video for today natin, no, ni Ogang Tindera nyo. At ni inano ko rin po yung mga harapan, no, yung harap, yung tapat din namin para ano, ang sabi kasi nung nasa research na yung palang reflection ng kulay ng tina na yan, uh, maganda daw kung hindi raw puno yung bote. Oo, uh, dapat medyo kalahati lang para yung pag gumagalaw yung yung uh, uh, bawa, gum, di ba gumagalaw yon, yung reflection ng color na yon, dun sila natatakot. So talagang takot pala yung uh, aso or pusa dyan sa color na yan, no? So yun po yung na-research ko, bakit kaya ano meron dyan sa sa pangontra na yan, ba't naging pangontra siya, eh tina lang naman siya. So ibig sabihin pala, lalo na pag madilim at uh, yan po ay kalahati lang or hindi puno, nagre-reflect po yan, lalo na pag gumagalaw po yung tubig, dun po sila natatakot, no? So yun po yung ating uh, na-research po. Yan din lang po yung nanonood tayo ng mga vlog din po ng kapwa vlogger po natin, no? At yan po ay made in India, no? Yan po ay nagaya po natin sa India. Sa India po kasi napakarami nila, nilang kaalaman Tungkol po sa mga pangontra, sa mga, uh, alam niyo po yan, mga kulam-kulam. Kung manonood po kayo ng mga vlog po nila, marami po silang alam. At kung iniisip natin na, na dito marami sa atin na ganyan, mas doon sa kanila napakarami. Kaya marami rin po silang alam na pangontra. Okay mga kaogang, hopefully ay nagustuhan niyo po ang aking video for today. Marami pong salamat. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much. Bye-bye. Mahal ko po kayo.